Ayan, ayan o, ayan o.
Oh, ayun, ayun, takutin mo na, Loy, takutin mo na, Loy. Wala. Kumani, ito, kumani, kumani.
Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang.
Ayun, ayun, ayun. Ayun, laki, oh. Ah, kumani, oh.
Papanik?
Oo, buntot yan. Nasa ilalim yung ulo.
Yung aso yun, yung ulo niya nasa loob.
Mm.
Ito, ano to?
Ano yung aso?
Ito. Ay, ayun. Uy, kawawa. Wala na, wala mo na. Huwag mo na.
Yan ang ilaw eh.
Awa, we, we, awa, we, nasa ka dyan eh.
Oo.
Hindi nga daw, dito.
Oo, ayun o.
Nakuha mo?
Ayun o, ayun yung buntot oh. Ah, wala na, madulas yan.
Okay, atake mo na, atake mo na.
Ano ng kamay?
Yung sako, yung sako para ano?
Kamay!
Yung sako, para hindi madulas.
Kamay! Kamay!
Baka mo! Madulas. Wala na.
Wala na.
Putang ina niya, pumasok. Ito kaya, giba ito.
Walang butas dito, walang butas. Wala.
Si Sanso yung kinain, like.
Si James.
Si James.
Kinain, eh, ah, ibig sabihin.
Kinagat niya yung aso doon.
Pero itong kadena, anong nga kadena to?
Mm. Ay, aso. Hindi, doon yung aso yung tumatahol.
Etong kadena to.
Wala yung kadena na yan.
Baka basagin natin to, oh.
Oh, basagin mo yan.
Basagin namin to.
Basagin na lang, boy. Wala, walang daanan dyan.
Hindi, ito, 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 ito.
Wala, walang lusutan dyan. Pag ganun lang yan. Pero sarado.
Hindi, basagin na natin ito, ito, basagin natin ito.
Oh, basagin mo na.
Martilyo.
Kasi delikado yan.
Papati bahay niya, delikado yun, mga martilyo. Laki talaga. Pakita mo.
Wala kay bata pa.
Ang laki nga.